Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magbibigay daan ng Jail Decongestion Summit para mas ayusin ang mga panuntunan at sistema sa pagpapabilis ng proseso ng mga kaso sa bansa na makatutulong din para matugunan ang problemang siksikan sa mga piitan. Si Alan Francisco sa detalye.
By embracing technology and innovative practices, we can enhance our efficiency, reduce delays, and ensure swift and fair legal proceedings.
Yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na binasa ni Executive Secretary Lucas Bersamin nang dumalo siya sa National Jail Decongestion Summit sa Maynila na inorganisa ng Justice Sector Coordinating Council. Layo ng summit na pagsamasamahin ang mga legal experts, government agencies, international organizations at mga advocates na talakayin at magtaguyod ng mga panuntunan para pabilisin ang mga pagproseso ng mga criminal case at maiwasan ang siksikang mga kulungan sa bansa. Tiwala si President Marcos na ang talakayang ito sa summit ay magbibigay daan para mas ayusin ang mga panuntunan at sistema. Binigyang diin ng Pangulo na ang event na ito ay nakalinya sa programa ng gobyerno na i-decongest ang mga kulungan o bilangguan sa bansa. Kasama na rin ang pagpapaigting sa justice system.
This gathering is most welcome as it demonstrates the commitment of the entire government to expedite the processing of criminal cases and to alleviate the chronic problem of jail congestion. Indeed, it would require a whole of government approach to ensure the efficient, effective, and compassionate administration of justice in the country.
Ito ang unang National Decongestion Summit na nakapokus din sa mga plenary sessions at workshops kaugnay ng jail decongestion efforts at best practices ng iba't ibang bansa.
Rest assured, this administration remains steadfast in its commitment to support collaborative efforts between the executive and the judiciary. Through our collaborative efforts, we can ensure that justice is not delayed and denied, and that the rights and dignity of every individual are upheld and protected.
Ilan sa mga hakbang ng gobyerno ay ang taunang rekomendasyon para sa executive clemency sa mga kwalipikadong persons deprived of liberty. Batay sa report ng Board of Pardons and Parole, kamakailan, mahigit eight hundred P D Ls ang inirekomenda para sa executive clemency mula July ng twenty twenty-two hanggang Oktubre ngayong taon. Para naman kay Executive Secretary Bersamin, hinikayat niya ang lahat na magkaisa, hindi lang para maisulong ang layunin ng event, kundi para maitaguyod ang bagong Pilipinas na hangad ng pamahalaan para sa lahat. Hanggang ngayong araw, December seven, tatakbo ang nasabing summit. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.